Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon sa social media ang biglaang pagtuklas ng ilang netizens na hindi pala naka-follow si Derek Ramsay sa kanyang misis na si Ellen Adarna sa Instagram. Sa simpleng detalye na ito, agad na umusbong ang samot-saring haka-haka at spekulasyon online. May mga nagbiro pa na baka na-unfollow lang accidentally ni Ellen. Pero may ilan din na seryosong nagtatanong kung may pinagdadaanan ba ang mag-asawa. May netizen pang nag-comment ng, "Aba, baka sign na ito ng cooling off period." Habang ang iba naman ay nagpapaalala na baka simpleng glitch lang ng Instagram. Matatandaang kilala ang dalawa sa kanilang mga sweet at supportive na posts para sa isa't isa, kaya naman lalong nagulat ang publiko sa ganitong sitwasyon. Ang ilan, umaasang huwag sanang lumaki ang issue at mapag-usapan na lang nila ng pribado. Hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig nina Derek at Ellen tungkol dito, kaya lalong nananatiling palaisipan kung simpleng teknikal na aberya lang ito o may mas malalim na dahilan. Sa tingin nyo, simpleng glitch lang ba ito o may dapat na ipag-alala sa relasyon ng mag-asawa?